Boss, sa inyong ano, yung pinakamalapit po na gasoline station dito. Lagpas na ako. Bawas-bawas na ako eh. May 5 piso ka na barya? Pengin 5.
1 piso, sir.
O, 5 piso. Boss, sa inyong ano, yung pinakamalapit po na gasoline station dito. Lagpas na ako. Bawas-bawas na ako eh. May ano ka dyan? Kahit may 5 piso ka na barya? May ano lang, 5, pengin 5.
5 piso, sir.
O, 5 piso. Lumagpas na ako eh. Tagal ko nang di nagagawa yan. Lumagpas ako. 5 lang. Matagal ko nang di ginagawa ito eh. Halika. Marunong ka nito? O, ganito, ganito. Dahil lumagpas ako sa gasoline station, binigyan mo ako 5 piso. Maglaro tayo. Okay? Ang lalaroin lang natin, sobrang simple. Pipili ka. Dahil 5 piso to, sa halagang 500 pesos. <laughs> 500 pesos, kailangan tamaan mo to. Okay? O ngayon, ikaw na pumili. Tao o ibon? 500 pesos. Ngayon, pag natalo ka, <laughs> papagasolina mo yung motor na yan ah. <laughs> Okay, 500. Tao, ibon.
Tao, sir.
<laughs> Dahil tama ka, halika, bibigyan kita. Ito, pang ano ko lang yon, pinapasaya lang kita kasi nakita kita nagsosolo ko rito. Pero gusto ko lang mag-share sa mga ano, meron akong sukli kanina, bibigay natin sa mga rider. Okay, halika, halika. Ah. Ah. Okay. Galingan mo pa dyan ah. Sige. Ah. Ayan.
Sir, sila daw po. Yung manager po.
Hello po. <laughs> Isa pa, isa pa.
Thank you, sir. Ingat po.
Thank you, thank you. Tol. Ano, nakatulong? Malaking bagay? Ah, gusto ko lang mag-share sa mga tropa natin, ha? Maghanap pa ako ng mga ibang kakalabanin dito, toss coin. Hello po. <laughs> Sige, halika. Halika po. Hello po.
Hello, sir.
Hello po. Pasensya na, bumilog ha, kasi mainit yung ano makina.
Ito lang, sir. Kaya, bibili lang sa Angeles.
Ingat po ha. Ah, picture. Thank you. God bless.
Sir, thank you.
Thank you.